Okay, so pauwi na kami guys. Mga idol. Ito pala guys mga kasama ko guys oh. Hey. Pauwi na kami mga idol. Pauwi na kami. Alas tres na kami nakauwi ngayong hapon.
Oh. Ha?
Kasi
Sir, okay.
ano na na over na overhead sa ano.
Hello.
<laughs> Hey. Shout out sa mga taga Sagrada. Shout out sa inyo mga idol. Pa papala mga idol ng ano ko idol.
Hey, idol!
Hey.
Oh, di mo.
Yan.
Ayop na.
Yan mga idol oh. Si Los Los T V idol. Oh, yan ang dalan ta. Yung mga idol ang daan na idol. Nanganos-kanos na. <laughs> Yung mga idol ang mga yung mga idol oh. Hey, mga idol. Ay kunin mo nyo.
Bugan, labuga.
Kaya mga idol, pauwi na kami idol. Kasi alas tres, ano na? Alas tres forty na mga idol.
Kunya kunya.
Ayan yung mga idol oh.
<laughs> Bomba na
Yan idol, look at oh. Hey. Mga idol, pauwi na kami mga idol. Tana overcharge na kami. <laughs> Hey mga idol. Hey mga idol, shout out sa daw. Hey. What's up mga idol?
Idol.
Hey. Pasaway Vlog T V. Hey, Ulaslas T V. Hey.
Si ito.
Si ito. <laughs> Ito ito Bindal.
Ay.
Yan, shout out sa mo. Ito Bindal. Hindi ka nakaiba, sayang. Mga idol oh. Hey. So ayan mga idol, hanggang dito lang muna idol. Hey, wallet. Ching.